What's up everyone? Welcome back to another episode of EarFlix, a channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyong makadinig uli at maintindihan pa lalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isa akong clinical audiologist and as well as hearing loss advocate sa bansang Pilipinas. Kaya natin ginagawa ang EarFlix is to create a community of hearing advocates sa ating bansa. So kung ready na kayo, please hit that subscribe button and let's begin this vlog. Ang topic natin today is naayon sa current events sa buong mundo. Ito ang tinatawag nating uh, Olympics. Okay? So yung mga next episodes natin is yung mga hearing loss related uh, or hearing loss related na mga games. Yan. Para timely tayo, angkop na angkop. So, bago ang lahat, uh, gusto nating pasalamatan at iparating sa ating champion. Walang iba kundi si Miss Hidilyn Diaz for bagging our first gold sa Olympics. Congratulations po. Uh, nakaka-proud po talaga maging Pilipino, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Uh, kasi po, hindi po biro yung ginawa niyong feat. Okay? So, in correlation with Miss Hidilyn's uh, performance, yun po yung tatalakayin natin ngayon, no? So, ano ba yung hearing loss na po pwedeng makuha ng isang weightlifter? Yan. So, yun muna yung una nating game. So, ang ating tenga, kung babalikan po natin, is meron tayong tatlong parts. Meron tayong outer ear, middle ear, and inner ear. And kadalasan, kung papanoorin niyo yung video ni Miss Hidilyn, yung pagbuhat niya nung uh, barbell, kitang-kita naman po sa itsura ng mukha niya, merong pressure. Okay? Minsan, yung pressure na yon o yung tinatawag nating intracranial pressure o yung pressure na nanggagaling sa loob palabas ng ating ulo, po pwede siyang mag-induce ng tinatawag nating barotrauma or pressure trauma sa ating tenga. Okay? Para maintindihan pa natin lalo, uh, mag-dive in tayo sa part ng ating inner ear. Okay? Yung inner ear natin, kung mapapansin nyo dito, is meron siyang window or membrane. Kaya, try natin i-demo ito. Itong maliit na maliit na butas na to. Okay? In the presence of pressure, yan. In the presence of pressure, pupwede siyang mapunit. At dahil doon, pupwedeng lumabas yung mga perilymph o yung fluid sa loob ng ating cochlea palabas sa ating middle ear cavity. Pag nangyari yun, kadalasan yung mga pasyenteng bumuhat ng mabigat o nag-undergo ng pag-, pagbabago ng pressure sa katawan is makaka-experience sila ng mga sumusunod. Ito na po yung mga simptomas. Una, pagkakaroon ng fluctuating hearing loss na minsan okay yung pandinig, minsan wala, minsan okay, minsan wala. Pangalawa is pagkakaroon ng pag-ugong ng tenga o tinatawag nating ti-, tinnitus. Meron din pong pagkakaroon ng pressure sa ating tenga o yung tinatawag nating aural fullness. At posible rin na magkaroon ng vertigo. Pero yung vertigo niya is hindi siya yung wala siyang spinning sensation. Kumbaga parang, uh, hilo lang pero yung katawan at as is. Okay? Meron din pagsusuka at pagkakaroon ng pagsasakit ng ulo dahil nga sa intracranial pressure. Okay? So, yung medical term pagdating do sa, sa sitwasyon na yon is yung pagkakaroon ng perilymph fistula na kung saan yung ating membrane na nagdi-divide sa inner ear and middle ear cavity is pwedeng napunit or nasira. Okay, ano ba ang diagnostic test para malaman natin na meron tayong ganitong karamdaman? Usually, in the presence of pressure, tas biglang nagbago yung pandinig, kailangan natin kumonsulta sa isang E N T para magawa ang, ah, diagnostics at syempre sa audiologist para magawa ang mga sumusunod. Una, yung tinatawag nating hearing test para malaman natin kung meron ba siyang effect sa hearing. Pangalawa is yung ating mga balance test tulad ng V N G at V E M P. Pangatlo would be yung tinatawag nating electrocochleography, kung saan e minomonitor natin yung electric response ng ating cochlea kung meron bang pagbabago. At ang huli sa lahat is syempre, uh, yung ating mga radiological exams tulad ng C T scan and M R I. Kadalasan, pag nagkakaroon tayo ng punit sa ating round window at nagkakaroon tayo ng tinatawag nating perilymph fistula, ang recommendation ng ating doktor is mag-bed rest muna para sakaling magsara yung fistula na yon o yung punit na yon at makarecover yung isang pasyente. However, kung hindi naman magagawa iyon, uh, syempre mag-undergo tayo, undergo tayo ng medical procedure para takpan yung butas o pagalingin yung butas. Okay? Disclaimer natin dito sa ating vlog for today is not to this, uh, what you call this, Hindi natin para i-discourage yung mga tao mag-weightlift. Ang ating suggestion is, of course, mag-practice tayo, mag-exercise, and practice safety precaution in doing so. Okay? Uh, muli, gusto namin pasalamatan si uh, Miss Hidilyn for bagging the gold. And again, this is your Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button, and hope to see you soon. If na-reach nyo na tong part na to or itong segment na to ng ating vlog for today, please be reminded na tapos na po ang ating pagsisend ng mga audiogram or pag-subscribe sa ating website para sa ating raffle. Uh, kasi po, kailangan po nating reviewin yung mga documents kung nakompleto nyo na po ba para malaman natin kung eligible po ba kayo para do sa raffle kung sakaling kayo man po yung mabubunot. In the advent po na kayo yung nabunot pero nakita po namin na uh, hindi po sufficient yung inyong documents para mapatunayan na meron kayong severe to profound hearing loss, huwag po kayo mag-alala kasi next month, baka sakali magkaroon po tayo ng panibagong raffle, eh, eligible pa rin po kayo na uh, ma- maka-join. Kumbaga auto-join po kayo pagdating doon. Okay, salamat pong ulit. Uh, para po sa ating ibang mga campaigns, please watch our old videos sa susunod na mga slides na to. Salamat again. Bye!